Ito hong mga pagdinig sa binuong komisyon, ito hong Independent Commission for Infrastructure. Aba, sisimulan na ngang i-livestream sa susunod na linggo. Ayon yan kay I C I Chairman Reyes, mga dokumento naman na sumasailalim noong o sumailalim noong wala pang live stream ang komisyon ay dapat nang isapubliko ngayon. Ayon naman yan kay dating Senador Franklin Drilon. Alamin natin ang buong detalye, may balita dyan si Bombo J C Galvez.
Ila-livestream na ang mga pagdinig sa Independent Commission for Infrastructure simula sa susunod na linggo. Itong inanunsyo ni Independent Commission for Infrastructure Chairman Andres Reyes sa pagdinig ng Senado ukol sa pagtatatag ng Independent People's Commission upang maging permanente na ang komisyon na nag-iimbestiga sa mga maanomalyang proyekto sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Iginiit ni Reyes na sa oras na magkaroon na sila ng sapat na teknikal na kakayahan, sisimulan na nilang isapubliko sa susunod na linggo ang mga investigasyon kaugnay sa umano'y bilyon piso korupsyon sa flood control projects. Sa kabilaan niya na wala pa silang pasilidad at panuntunan sa proseso, mababatid na ng publiko ang pagdinig ng komisyon.
Law rules allowing us, we will now go on live stream, uh, next week. Uh, once we get to be able to have the technical capability, uh, with us already. So again, I repeat, we'll be doing live stream next week.
Ayon naman kay Senador Kiko Pangilinan, isa itong welcome news upang malaman ng publiko ang development o pag-usad ng ikinakasang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure.
Um, that is welcome news, uh, that the I C I will, uh, do live streaming of its proceedings. Uh, people, uh, would like to know, uh, uh, the, the, uh, the facts of this, of these cases and would like to be well, uh, updated as to the developments and the progress of the investigation. And a live streaming of the proceedings will definitely address, uh, this, uh, this concern of the public.
Bukas din si Makati Business Club Executive Director Rafael Ongpin na i-livestream ang lahat ng sesyon ng Independent Commission for Infrastructure, ngunit dapat pa rin bigyan ng karapatang magdeklara ng confidential sessions ang komisyon kung kinakailangan. Ayon kay Ongpin, bagamat mahalagang maging transparent ang investigasyon, dapat ding iwasan na maging circus o palabas sa mga pagdinig na maaaring mauwi sa public shaming ng mga inaakusahan. Binanggit din ni Ongpin na dapat palawakin ang kapangyarihan ng Independent Commission for Infrastructure gaya ng iminungkahi rin ni Senate President Vicente Sotto the third. Anya, ang komisyon ay dapat magkaroon ng kapangyarihang judicial, investigative at confiscatory katulad ng Presidential Commission on Good Government noon.
Kabilang dito, ang power of subpoena, pagdedeklara ng contempt, kasama ang pag-aresto o paghahain ng hold orders matapos ang due process at ang kapangyarihang magsampa ng kaso ng direkta nang hindi na kailangan dumaan sa Ombudsman, Department of Justice o Office of the Attorney General. Dagdag pa nito, kailangan palawakin ang saklaw at bilang ng mga miyembro ng komisyon upang matugunan ang dami ng kasong kaugnay ng anomalya. Giit niya, hindi lamang sa infrastructure projects umiikot ang korupsyon na dapat imbestigahan ng Independent Commission for Infrastructure. Ayon sa kanya, lumalawak na rin umano ang impluwensya ng mga tiwaling opisyal sa mga social welfare programs ng pamahalaan gaya ng mga ayuda.
Uh, we believe that all the I C I sessions should be public, but that the I C I itself should have, um, the whatever authority to declare confidential sessions with no streaming or broadcast. Okay? Because, you know, speaking as a former journalist, this can very easily turn into a circus. I mean, it already has in some cases. Okay? And, um, you know, the accused are, uh, you know, they're entitled to due process. And, um, you know, we, we cannot turn this into a public, uh, shaming, uh, exercise. No? We want to emphasize that the I C I, as the Senate President has already, uh, pointed out, should have a-, additional expanded powers. They should be judicial, investigated, uh, investigative, um, and even confiscatory, uh, you know, like, uh, the P C G G used to have.
Sa hiwalay na panayam, ikinalugod naman ni dating Senator Franklin Drilon at Senate President Sotto ang planong pagsasapubliko ng mga pagdinig sa Independent Commission for Infrastructure. Kinatigan din ni Sotto ang naging mungkahi ni Ongpin na dapat magkaroon ng limitasyon kung ano lamang ang ila-livestream. Giit naman ni Drilon, sa pamamagitan ng pagla-livestream ng mga pagdinig, maibabalik ang tiwala ng publiko sa pamahalaan.
Very glad that uh, they have uh, accepted the uh, the proposal and the clamor of our uh, of, uh, of our people, the public, no, na mag-live stream na rin sila. Okay 'yun. Uh, pero tama rin yung sinabi ng ano nung sinabi ng uh, Makati Business Club representative si uh, si Apa, ano, sabi niya na there are certain um, points that should be also limited na hindi naka-live stream. Hindi lahat, hindi full blown.
Um, to prevent the circus from taking place, the witnesses should first be interviewed. They execute, execute an affidavit on what they will uh, say, and the questions will be uh, based on such written affidavit. Uh, it should be live streamed. Lalo na ang kailangan ng tiwala ng taong bayan sa ating sistema ng hustisya. Kung ito po ay hindi natin gawing live stream, hindi po makakatulong sa ating layunin na magkaroon ng iba-ibalik ang uh, tiwala ng taong bayan sa ating sistema ng hustisya. Sa ngayon, ang tingin ng taong bayan, dalawang klase ng hustisya ang umiiral. Isa para sa mahirap, isa para sa mayaman at makapangyarihan.
Sa huli, sinabi ni Drilon na dapat nang ilabas sa publiko ngayon ang mga dokumento na sumailalim sa investigasyon noong wala pang live streaming ang hearing.
Uh, these are public documents. So why should it not be released? The court records are, are, are public documents. The transcript are public documents. And uh, uh, you, you cannot, you cannot uh, uh, restrict access to these except for uh, reasonable regulation, regulation uh, on the reproduction and the access. But as a rule, uh, these are public documents. They should be given access.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.